Plano ng DSWD na magbigay ng ikatlo hanggang ikalimang round ng relief goods para sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda sa Leyte. Pero ang pinakapinagtutuunan din nila ng pansin ngayon ay ang pagbibigay ng tirahan sa mga residenteng nawalan ng tahanan dahil sa trahedya. May news to go si Victoria Tulad live. Victoria.
Kara, isa nga sa mga pinagtuunan ng pansin sa pulong na ginanap dito sa Command Center ng Task Force Yolanda sa Tacloban ay ang pagbibigay ng panibagong matitirhan para sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Ayon kay DSWD Secretary Dinky Soliman, target nga ng DSWD na makapagbigay ng ikatlo hanggang ikaapat na round ng relief goods. Ang pagsubok ngayon ay ang pagbibigay ng matitirhan sa mga residenteng nasalanta ng Super Typhoon. Mula sa temporary shelter, magtatayo ng bunk houses hanggang sa maisaayos ang permanent housing. Sa ngayon, nagsimula na raw ang pagtatayo ng bunk houses sa Barangay Abucay Bridge Depot sa Tacloban City at sa bayan ng Tanauan at Palo. Paliwanag ni Soliman, ang isang bunkhouse ay may 24 na kwarto at may mga hiwalay na banyo para sa babae at lalaki. Ang City at Municipal Social Welfare Office na raw ang bahalang magtukoy kung sino ang mga pinakanangangailangang mailipat sa bunkhouse. Ang long-term goal naman ay makapagtayo ng climate-resilient houses. Kinokonsulta na raw ng DSWD at DPWH ang national government para sa mga housing loan at package na maaaring ibigay sa mga nasalantang residente. Ang DENR naman daw ang makapagsasabi kung saan pinakaligtas na makapagtayo ng mga bahay. Bukas magkakaroon muli ng DTI Diskwento Caravan sa RTR Plaza dito sa Tacloban kung saan makakabili rin ng construction materials gaya ng yero, kahoy at pako na mas mura ng 10 hanggang 15%. Kara, ayon naman kay Leyte Governor Dominic Petilla, pinag-aaralan din nila ang pagkakaroon ng no build, no zone policy. Sa ilalim nito, ang mga bahay ay dapat nakatayo 50 meters mula sa dagat. At yan muna ang latest mula rito sa Tacloban. Balik sa inyo, Kara.
Maraming salamat, Victoria Tulad.